Sa channel ko. Pag-usapan natin tungkol sa mga taong prangka. Yung taong prangka kasi na yan, inaayawan niya ng iba. Lumalayo ang iba sa mga taong prangka. Kasi ang taong prangka, walang iniisip yan na baka masaktan ko siya, baka masira yung pagkatao niya, baka magkamali ako ng sasabihin ko, baka inaalala ko yung tao na yan. Hindi yan niya iniisip. Hindi niya iniisip. Basta ang taong prangka, kung ano yung nakikita niya at kung ano yung naalala niya, yun ang sasabihin niya. At kung ano talaga ang sinasabi ng kausap niya, talagang pag alam niya talaga na kung ano sinasabi ng kausap niya, kung ano talaga yung tama, yun ang sasabihin niya. Hindi talaga marunong yung magsabi na, ah, oo nga, yan nga, hindi yan kaya. Hindi yan kaya. Basta kung pag may, pag ano, ang sinasabi niya, talagang tumbukin ka niya kung ano yung sinasabi niya. Kaya yung mga taong prangka, kuminsan nilalayuan niya ng iba. Kasi ang iniisip ng ibang tao, masama ugali niya. Yung parang hindi siya marunong magtago, hindi siya marunong magtago na ito, itago ko ito para baka mapahiya siya, itago ko ito, pagtakpan ko ito, hindi niya kaya yung ganyan. Talagang kung ano nakikita niya at kung ano nalala niya, yun at yun talaga ang sasabihin niya. Kaya kung minsan tingin ng iba, masama ugali niyang tao na yan. Hindi maganda ang ano niyan, hindi maganda ang ugali niyan. Kasi dahil doon sa pagkaprangka niya. Kasi minsan nahuli kami ng anak ko, sinasampol ko, nahuli kami ng anak ko. Nahuli ng pulis ang anak ko, sabi niya may lisensya ka, sabi ng anak ko, wala sir, naiwan ko sa bahay. O, sabi niya, o, sige kunin mo muna ang lisensya mo at iwan mo muna ang mama mo para pagbalik ninyo. Kunin mo ang lisensya mo. May lisensya naman talaga ang anak ko, pero paso na. Sabi ng anak ko, sige sir, iwan ko muna yung mama ko, kunin ko ang lisensya ko. Yun pala ang plano ng anak ko, hindi na siya babalik. Eh, siyempre pag tumagal na, aalis na rin ako. Eh, pero bago siya sumakay sa motor niya, nakausap niya pang pulis, bigla ako lumapit sa pulis. Ang sabi ko sa pulis, sir, may lisensya ang anak ko, pero paso. Galit na galit ang anak ko kasi ang sabi niya, bakit ka nakialam, mama? Sabi ko, talaga namang paso ang lisensya mo eh. <laughs> Nagsagutan pa kami doon sa harap ng pulis. Kasi naisip ko, kung kukunin niya at dalhin sa akin, adi, pareho din yun. Malaman din ng pulis na paso na pala yung lisensya niya. Hindi rin siya makadrive. Oh, akala ko naman, babalik pa siya. Yun pala ang plano niya. Hindi na siya babalik at iwanan na lang niya ako. Total, malapit lang naman. Hindi, maglakad na lang ako pa uwi. Yun pala ang plano ng anak ko. Kaya bigla ko na lang sinabi, nagsabi na lang ako ng totoo na sir, paso. Para ang akala ko naman, eh, palusutin na lang kami. Yun ang iniintindi ko naman, magsabi ka ng totoo.
Galit na galit ang anak ko pagdating dito sa bahay, mamatay-matay ng tawa yung anak ko na bakit daw ako nakikialam sa mga ano niya. Saka yung kapatid ko rin na isa, yung namatay ang asawa niya dito sa bahay, talagang ang dami niyang naranasan sa akin ng mga mula sa bibig ko na mga natatawa na lang siya sa akin. Ang sabi niya sa kausap namin, ma'am, talagang bakasyon lang kami dito, wala ka talaga kami dito, wala kaming makabuhay dito, nagtitira lang kami sa kapatid ko. Eh, sinabi ko na, oo nga ma'am, eh, sino magpakain yan sa kanila? Pero yung kinakasama ko ma'am, may trabaho. <laughs> Galit na galit yung kapatid ko, sabi niya, sinasabi ko nga na wala akong, na wala tayo, wala akong budget. Sabihin mo pa yung kinakasama mo may trabaho. Hindi ko di sabihan ka na ba't hindi mo pakainin? Buati, ano ka man. Tapos sabi naman ng, may kausap na naman kami ulit, sabi niya, ano bang grade nito ng tinapos ng kapatid mo? Eh di siyempre, dapat sabihin ko elementary, kung high school, kung college, gano'n na lang siya. Ang bilis talaga ng bunganga ko magsabi na kung ano talaga yung grade ng anak ko, ng kapatid ko, yun talaga ang sinasabi ko. Kaya biglang tumayo ang kapatid ko, sinabi niya sa akin, grabe talaga, ang tinggas talaga ng sinabi mo na ganito ate, no? Ang galing mo talaga, alam mo, napapaihi ako sa katatawa sa kapatid ko kasi hindi ko alam yun. Hindi ko alam yung mga sequences ng mga pinagsasabi ko. Basta kung ano yung totoo, yun ang sinasabi ko. Hindi ko naisip na, ay, pag sinabi kong ito, baka ganito to. Hindi ko iniisip yun. Ang iniisip ko lang, kung ano yung totoo, yun ang tinutumbok ko. Kaya yun ang lumalabas sa bibig ko. Pero ang kapatid ko, galit na galit sa akin na parang natatawa na lang, o natatawa na lang sa pinagkagagawa ko. Pero okay din kasi masaya kami. Bilang sinasabi ko na lang yan, yung doon, balik tayo doon sa mga taong prangka na hindi nila iniisip muna bago ang sasabihin nila nang lumalabas sa bibig nila. Hindi nila iniisip na may nasasaktan sila, may sumasama na loob sa kanila sa mga sinasabi niya. Hindi niya iniisip yun. Basta ang kung ano yung totoo at kung ano yung naalala niya, yun ang sinasabi niya. Sana maunawaan din yung mga taong mga ganyan. At kung kaya maraming taong umiiwas sa kanya, walang kumakausap sa kanya kasi maano siya, hindi siya marunong mag-intindi sa kapwa niya. Kaya inaamin ko, ganyan ang ugali ko, na sana maunawaan din ninyo at maintindihan ninyo ang bawat din tao. Salamat sa inyo. Welcome sa channel ko, Miss Depress TV. I-like nyo ako at i-follow kung gusto na din yung mga contents ko. Maraming salamat sa inyo. At ingat kayo. I love you. God bless you.